Ayan, magandang umaga sa lahat. At ako'y dito na naman sa palengke. Nakita ko to si Kuya naglalakad ng paika-ika. Ay nilapitan ko. Pinagmasdan ko muna siya, nanghihingi-hingi siya. Hindi ko po alam kung ano hinihingi niya. Tapos nung nilapitan ko siya, inalok ko po siyang kumain.
Though it's hurting me
Pero tumanggi si Kuya. Ayan.
now, it's
Tumanggi siya. Sabi niya, may lakad daw siya. Sabi ko, ayaw niya pong kumain.
I've played all my
Ang gusto lang daw niya ay soft drinks. Sabi ko, ang aga pa po. Bakit ka magso-soft drinks? Yun daw ang gusto niya, soft drinks.
and that's what you've done
Sabi niya, saka samahan mo na ng tinapay. Sabi mo, ayaw mo ka kanin. Kanin at ulam. Ayaw daw niya. So, binilihan ko siya ng soft drinks.
No more
At saka tinapay kasi yun ang gusto eh. Alangan naman pilitin natin. Pakainin, paupuin. <laughs> So yan, bumili ako.
The loser stands once more beside the victory. That's our destiny. The winner takes it all. The loser standing.
Napansin ko parang hirap siya maghumawak. Sabi ko, buksan ko muna kuya yung soft drinks mo. Kaya kinuha ko yung soft drinks niya, binuksan ko muna. Tapos ayun, hawak-hawak niya na ngayon ako, matatapon pa ata. Kawawa naman si kuya, ayaw niyang kanin eh. Napaupo ko siya doon sa kantin, tapos sabi ko pakainin ko siya. Soft drinks talaga daw gusto niya. At saka tinapay. Kaya ayun, binigay ko yung gusto niya.
By the things we've been through, though it's hurting me, now it's history. I've played all my cards, and that's what you've done.